Yo, what's up mga kachismosa at kachismosa? Welcome back to our YouTube channel. So ngayon guys, ito na po yung natin, follow-up natin, no? Follow-up reaction, ano, sa nararanasan ngayon ni AwitGamer, no, na nalulung siya sa pagsusugal, ano. So sayang kasi talaga yung ano niya, no, yung mga kinikita niya dati sa social media, sa pagpo-promote ng online na gambling, yung mga sugal na yan, ano. Do ngayon mga kaibigan, no, bawal na ngayon mag-promote ng mga sugal. Pero short background lang sa kanya, no, isa si AwitGamer sa masigasig na nagpo-promote ng mga online sabong, online sugal, etc. Basta about sa sugal, no, yung online na yan. So isa yun sa mga source of income niya, kaya nakaipon talaga at nakapag invest ng katulad yan, bahay, sasakyan, si Awit, ano. So malaki yung kinikita niya, ano. Yun nga lang, ano, nalulong si AwitGamer sa bisyo, which is yung pagsusugal. Ano, so grabe yung pagtatapon niya ng pera, ano, nagkamali siya, ano, sa pag-manage nito. Ano, hindi niya na lang mas ininvest sa mas makabuluhan na tipong pati yung mga next generation niya is mapapakinabangan, like ng mga anak niya, magiging apo niya, and so on. Ano, so yun yung pagkakamali. So sayang talaga, ano. Though meron pa tayong ano, meron pa namang second chance. Ano, hindi pa naman huli ang lahat at may pagkakataon pa si Awit, ano. So ngayon yung pag-uusapan natin, ito yung mga lesson na sinabi ko sa inyo na pwede nating matutunan at mapulot, ano, sa experience or nararanasan ngayon ni AwitGamer. So ito, pwede natin itong maging guide, awareness na rin to sa atin pag tayo nagsugal at ano nga ba yung advantage pag tayo ay hindi nagsusugal. So yun ang ating pag-uusapan po ngayon, ano. So sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe at bago lang na nakarating dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin. Doon po tayo nag-update kung ano yung mga kaganapan natin aside dito sa YouTube. Ano? So, without further ado, umpisa na natin to. Let's go! So, ano nga ba yung mga negatibong epekto, no, ng pagsusugal? So, ito yung mga research natin mga kaibigan. Ano? Ang pagsusugal ay maaaring magdala ng pansamantalang aliw o libangan. Ano? Pero may maraming negatibong epekto, no, lalo na kapag ito ay naging sobra at nakakasama na sa buhay ng isang tao. Ano? Narito yung mga negatibong mapag-uusapan natin. So meron tayong pre-prepare dito, ano, na pitong negative side ng pagsusugal at 7 din na positive side na pag hindi tayo nagsusugal. Alright, so ito po ang una natin, no? Pagkakautang at problema sa pananalapi. So ito, nararanasan po ito ngayon ni AwitGamer, no? Marami siyang pagkakautang ngayon sa mga Mga kaibigan niya, mga kilalang personalidad sa social media, no? So ito 'yon, no? Pagkakautang at problema sa pananalapi. Madalas nauuwi sa pagkalubog sa utang. Nauubos ang ipon o kinikita sa trabaho. Nagiging dahilan ng paghiram ng pera kahit sa hindi legal na paraan. So ito yung mga naranasan, no? At nararanasan ngayon ni AwitGamer. Ano, yun ang unang-una. Pangalawa, pagkasira ng pamilya at relasyon. Though si Awit, okay pa siya sa pamilya niya, pero pag hindi niya ito naagapan, hindi niya nagawa ng paraan, maaaring kahinatnan niya ito. Ano, ito yun, nawawala ang tiwala ng asawa, anak o kaibigan. Pangalawa, nagkakaroon ng sigalot, away at hiwalayan. Napapabayaan ang mga responsibilidad sa bahay at pamilya. So isa ito sa mga pwedeng mangyari sa atin pag tayo ay nalulong sa pagsusugal. Ano, maaaring masira din pati yung ating pamilya na iniingatan natin. So sa nakikita ko kasi dito parang nabulag sa aliw si AwitGamer. So naging ano niya, parang naging kampante siya na hindi na siya mawawalan pag nagsugal siya. Ano, eh sa sugal naman alam naman natin na walang panalo diyan. Kaya nga tinawag na sugal, di ba? Pangatlo, mental health issues, no? Nagdudulot ng stress, depression at anxiety. Palaging pag-aalala sa pera o mga pagkatalo. Ano? Nawawalan ng pag-asa at minsan ay nagdudulot ng suicidal thought. No? So yan, naranasan din to ni Awit, no, na parang lagi daw siyang umiiyak, depressed, iniisip niya yung mga natalo niya. Imagine, 69 million. Yun ang sabi niya, ano? 69 million ang nawala sa kanya. Ito naman yung pangapat, mga kaibigan, no? Pagkalulong o addiction. So ito sa tingin ko, ito ang nangyari kay AwitGamer, no? Hindi na makontrol ang sarili, kahit alam ng talo, tuloy pa rin. Diba? Pangalawa, mas inuuna ang sugal kaysa sa trabaho, pamilya at sariling kalusugan. Pangatlo, nagiging ugali ang bawi-bawi na lang, ano? Mentally, no, na lalo pang nakapagpapalubog sa problema. So ito ang nakikita ko nangyari kay AwitGamer. Imagine, ang dami ng advantages ni Awit na madami ng source of income na pumapasok sa kanya. Andiyan yung mga gigs niya, mga sponsorship, 'di ba? Nabanggit nga niya eh, 'di ba? So ang dami. So nasayang 'yon. Ano, nasayang at ngayon na sabi nga niya mag-grind daw siya ulit. Ano? Pero kahit na ano, 'di ba? Laki pa rin. Yun nga lang eh, sabi nga natin kanina is meron pang second chance. Ito yung panglima.
Problema sa batas. So ano nga ba yung mga problema sa batas na ito? Ano? Ang iba ay napipilitang gumawa ng illegal na gawain tulad ng, ito po yun, ito yung tatlo ha, panloloob o pagnanakaw. Ano? So, pwedeng mangyari ito sa isang tao pag nalulong na talaga sugal at marami nang natatalo sa kanya. No, pwedeng magawa niya yan. Paggamit ng droga. Ano? Pandaraya o scam. So, maraming negativity na pwedeng maging dulot yung pagsusugal sa isang tao. Lalo na kung ang pagsusugal ay illegal o may kasamang kriminal na elemento. Kaya hindi talaga okay talaga ang pagsusugal. Kaya nga thankful tayo sa government natin kahit papaano ano is ginawa nila ng paraan yung ano, yung ganitong mga issue. Kasi nga marami talagang tao ngayon ang nalululong talaga sa sugal. Ano, even yung mga simpleng tao lang, yung sa cellphone lang kasi napaka-convenience na eh. No, nasa bulsa na nila kung papaano sila, di ka to dati na pupunta ka pa sa isang lugar para magsugal. Eh ngayon kahit nasaan ka, anytime, anywhere, kukunin mo lang sa bulsa mo yung phone mo at anytime, pwede ka na magsugal at pwede ka na maglabas ng pera through online or e-wallet like GCash, Paymaya, etc. Ano, ito yung pang-anim. Pagkawala ng tiwala sa sarili. Ito yung nakikita ko ngayon na unti-unting lumalabas kay Awit. Ano? Pagkawala ng tiwala sa sarili. Ano? Pakiramdam ng pagkabigo at kahihiyan. Ano? Pangalawa, nawawala ang dignidad at respeto sa sarili. Diba? Pangpito, no, ito yung last ha, negatibong pwedeng kahinatnan natin sa pagsusugal. Pag-aaksaya ng oras, mga kaibigan. Sa halip na gamitin sa produktibong bagay like trabaho, negosyo, pag-aaral, ano, napupunta lang sa pagsusugal. So, di ba, imagine ang dami talagang nasayang, ano, kay Awit. Doon makikita natin yung mga ibang ano, eh, mga video ni Awit, ano, na talagang pinapakita niya yung mga sandamakmak niyang pera sa mga videos niya. Ano, so nakakapanghinayang na nawala lang yun at lumipad na parang bula. Ano? So, ayun, ang kontrol at disiplina ay mahalaga. Ano, kung nais mong iwasan ang masamang epekto ng pagsusugal. Kung may kilala kang nalululong na, no, mas makakabuti na humingi ng ano, ng for example, mga kamag-anak nyo, hingi tayo ng ano, ng tulong sa mga expert kung paano susolusyonan yung mga especially mga malalapit sa puso natin, mga kamag-anak natin, family natin na nalululong. Kasi nga hindi talaga magiging maayos o maganda ang kahihinatnan neto, ano, sa bandang huli. Maaaring ikasira ng ating pagkatao, ng ating pamilya pag tayo ay nalulong sa sugal. And hopefully, we're hoping na Makabawi pa si Awit, no? Meron pa naman second chance. And andyan pa yung mga opportunities, no? Maraming opportunities si Awit, and advantage niya, kilala na siya. Ano, he is a vlogger. Mi, pasuyo dali, pa-open lang ako ng ilaw na matay. Bilis, mi, bilis. Switch mo. Ito yung switch. Open mo yung blue. Tapos, hindi, i-ano mo yung, gawin mong puti. Hindi yan. Tingnan mo. Sige pa, yan. Okay na. Alright, so ngayon guys, dito naman tayo sa mga advantage pag tayo ay nakakaiwas or umiiwas sa pagsusugal. So number 1, pito rin ito mga kaibigan ha. So number 1, matatag na pananalapi. Ano, naiipon ng pera at nagagamit sa mas mahalagang bagay tulad ng mga sumusunod. Ito, pagkain, edukasyon, negosyo, emergency fund. No, walang utang o problemang pinansyal na dulot ng sugal. Ano, so isa yan sa mga advantage, no, pag tayo wala tayong bisyong katulad ng pagsusugal. Pangalawa, malusog na kaisipan at damdamin. Iwas sa stress, guilt, at anxiety na dulot ng pagkatalo sa sugal. Kalma at may peace of mind dahil walang inaalalang pagkakautang o problema sa sugal. Mas nakakapag-focus sa mga makabuluhang bagay. Ano? So, yun yung mga advantage. Ito yung pangatlo, mas maayos na relasyon. Napapanatili ang tiwala at respeto ng pamilya, kaibigan at komunidad. Pangalawa, may mas panahon or mas may panahon at atensyon para sa mga mahal sa buhay. Pangatlo, walang tensyon o gulo sa bahay dahil sa pera o pagsusugal. Ito yung pang-apat, disiplinado at responsable. Nagpapakita ng self-control at maturity. Mas naiintindihan ang kahalagahan ng paggawa kaysa umasa sa tsamba. Ano, maraming mga tao talaga na umaasa talaga sa tsamba, sa sugal. No, so nakakalungkot man 'yun, pero hindi po talaga nakakatulong yung aasa tayo, naniniwala tayo, "Uy, swerte, uy, tsamba," di ba? So pati yung pangatlo, nagiging magandang ehemplo sa iba, lalo na sa mga bata. Ano? Ito yung panglima, mas mainam na paggamit ng oras. Ang oras ay napupunta sa produktibong bagay tulad ng mga pagtatrabaho, pag-aaral, pagnenegosyo, pagpapalago ng talent o kakayahan. Ano, so may talent na si Awit eh. Alam niya na kung paano makuha yung atensyon ng mga viewers niya. Kaya alam ko madaling-madali na lang makabangon ulit si Awit. Yun nga lang, sa dami ng pagkakautang niya sa mga kaibigan niya, sa mga kilalang tao, ang lalaki pa naman ng mga utang niya, no? Pero Gaya ng sabi ko kasi, pagpatuloy niya yung pagnenegosyo niya, ituloy niya yon, and I'm sure naman ako na malaking lesson yung natutunan niya sa nararanasan niya ngayon. Pang-anim, mas malinaw na kinabukasan. Ano? Mas handa sa hinaharap dahil may plano at ipon. Pangalawa, mas may opportunity, no, na umasenso sa legal, marangal at pangmatagalang paraan. Totoo yan. Yan yung sinasabi ko kanina na pag naiayos ni Awit yung kanyang pananalapi, no, nakapag-invest siya, hindi lang siya may kinabang nun, even yung next generation niya. Ano, like anak niya, apo niya, and so on. Then, pangatlo, mas malapit sa mga pangarap dahil hindi nasasayang ang pera at oras. Ayun. So, ito na yung last, yung pangpito, malinis ang konsensya at pananampalataya. Ano, hindi nako-compromise ang iyong paniniwala o moralidad. Pangalawa, iwas sa tukso at kasalanan na madalas dala ng sugal, like panloloko, pandaraya, ano, pagsisinungaling, at iba pa. Then last, pangatlo, nakakapanatili ng dignidad at respeto sa sarili. So yun mga kaibigan, ano, hopefully marami tayong naging lesson sa ating topic ngayon, itong part 2 na topic natin patungkol ano, sa nararanasan ngayon ni AwitGamer, which is yung pagkalubog niya dahil sa kanyang pagkalulong sa pagsusugal. Ang daming nawala sa kanya, which is 69 million na lumipad lang, na ang dami mo nang mai-invest doon sa 69 million na yon. Imagine, wala naman siyang, di naman siya nagbabanat ng buto na katulad ng pagtatrabaho kasi sa kumpanya, ano. So nasayang lang lahat yung ganung bagay. So yun, hopefully marami tayong natulungan na viewers natin and sa mga followers natin, subscribers natin na nakasuporta sa atin, pakishare na rin din po itong video na to. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang po dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung ating Facebook page. So yun lamang po. And I think hanggang dito na itong vlog natin. See you on my next vlog. Bye!